Ang hirap guys na hindi mo alam kung sino ba talaga yung aming homeowners president.
Ina mo, ginagawa mo.
Tulad sa amin, Southville, bale, kumuha ako ng business permit sa ngayon, kanina. Tapos, nandito ako ngayon sa munisipyo at pauwi na ako. Alam niyo kung bakit? Kasi, ang hirap na pagdating mo doon sa pila, pagkahaba-habang pila, sa processing pa lang, assessment, processing, payment, ayun. Pag first step 1 pa lang ako, ngayon tinignan na yung requirements ko, ayun. Yung homeowners na nakapirma at nag-release ng aking homeowner certificate is hindi nila kinikilala. Ang hirap isipin na bakit may dalawang presidente sa aming lugar. So, ayun. Parehas naman sila merong binibigay ng mga document na sila yung presidente. Pero kami mga mamamayan sa Southville 3A ay naguguluhan talaga kung sino ba talaga sa kanilang dalawa. Kasi ayun nga, sa kanya ako kumuha kay Mr. Bridge. Ako kumuha ngayon kasi ang pagkakaalam ko siya na talaga yung nakaupong homeowners president. Pero pinapabalik ako ng mga staff ng San Antonio kasi nga po, ayun daw, ang kinikilala daw po nilang president ng aming lugar, homeowners president, is si Ricardo Ramirez pa rin. So ayun, babalik ako doon at kukuha ng panibagong business, homeowner certificate. So ayun, pagkalayo-layo ng aking pinanggalingan. Tapos ayun, babalik na naman ako. Hi. Hirap.
Ina mo, ginagawa mo.
<laughs> Ayan, medyo nakakaasar lang guys kasi sayang nung sayang nung araw mo, yung pamasahe, at the same time yung pagod. Kasi binuhos mo yung isang buong, halos yung umaga mo sa pag-prepare ng mga kakailanganin. Sa mga requirements na yon.
Ina mo, ginagawa mo.
Tapos, syempre yung buong umaga mo na pag-prepare. Kaya pagkikilay. <laughs> Joke. Ayun. Tapos, pagdating mo dito, wala, babalik ka rin at babalik ka pa rin doon sa lugar namin. So, ano ba talaga? Sana po, message ko lang sa aming dalawang presidente sa ngayon na nakaupo sa Southville 3A. Sana po kung ano man yung problema nyo ngayon, ay masettle na po para hindi po tulad po namin mga mamamayan ng Southville 3A ng San Pedro Laguna ay hindi po naguguluhan sa ganitong mga klase na ano. Kasi importante po sa amin yung business permit, di ba po? So doon pa lang, <laughs> Di mo na malaman kung saan talaga kami kukuha. So, paano yon? Doble-doble yung ano namin. Kumuha ako dito sa kabila, may bayad. Tapos, hindi rin pala acceptin dito sa munisipyo. Kuha na naman ako ng panibagong business clearance sa kabila naman. So, ayun, paano yung payment ko? Ano ba yun? Refundable ba yun? Or something o kung ano? Kasi, talaga naman na ano, naguguluhan ako. <laughs> Naguguluhan ako. Ay, siguro, kasi kanina marami din na kumuha doon ng ano, kasabayan ko. May mga kumuha din ng business clearance sa office ng homeowners namin. Ganon din, syempre, pagbaba nila dito sa munisipyo, ganon din yung mangyayari sa kanila. Babalik na naman din sila doon sa lugar namin para kumuha ng panibago. Ayan. Kaya, ano ba yan? <laughs> Ang hirap, ano, intindihin. Kasi pareho silang, sabi nila, sila yung presidente. Although yun naman yung isa, sinasabi nila na, ano, hay, ewan, nahirap na magsalita. Pero yun lang ang ano ko, concern ko guys. Sana matapos na yung ano nila, yung usapin nila pareho. Para naman kaming mga citizen na mamamayan ng Southville ay hindi na naguguluhan kung sino ba talaga. So, ayun po. Uwi na ako. Babalik kasi ako doon. Ako ng panibago. Kuya, sino ba ang presidente natin ng homeowners? Sino?
Sa mga papunta po ng South Piggery Southside, Chris Moore, Caltex, Kings Farm, Southville 3A, dito po ang ating
Sino?
Si pangalan doon?
sakayan, sakay na po kayo.
Sino nga sa dalawa?
Sa mga papunta po ng South Piggery Southside,
Yung may tindahan ng ulam.
Si Carding.
Chris Moore, Caltex,
Oo.
Si Kuya Carding.
Kings Farm, Southville 3A, dito po ang ating Southville 3A, dito po ang ating sakayan, sakay na po kayo.
Ayun. Ayan. Sino ang ano, presidente ng sa atin?
Pagkakaalam ko, si Brett.
Si Rich, ang pagkakaalam mo.
Sa mga papunta po ng South
Okay.
Sino ba talaga?
Po ba yung ano, yung presidente ng homeowners ng South B3A?
6 na minuto.
Hindi mo alam sa kung sino sa dalawa. Pero ang alam mo ngayon, sino?
Tayo na po, kuya.
Hindi ko alam. Ah, si ano, presidente ng si Bray.
Homeowners. Si Bridge po, si Sir Bridge. Ayun. Ang alam ni Nanay, si Sir Bridge.
Po ang alam niyong ano, homeowners ng president ng ating ano, lugar? Sino po?
Hindi ko masyado kabisado yan.
Eh, hindi niyo po alam kung sino ang ano, wala po kayong <laughs> ano, saan natin. Ayan, sila hindi niya alam. Eh, tanong ko lang, sino po ba ang alam niyong presidente ng ating ano?
Ang alam ko kasi, nanalo nga si Brex pero hindi pa siya ino-honor kasi gawa ng hindi pa siya talagang ano, binigyan ng authorization ng XLURB na manalo kasi wala na siyang bahay sa Southville. Binenta na niya yung bahay niya eh. Kaya wala na siyang karapatan.
Ah, okay po.
Oo.
Thank you po, thank you. Sir Kennedy, sino po ang alam niyo? Ang si Sir Briggs po. Kami mga residente ng Southville 3A, iba-iba yung alam naming presidente. So, ayun, naguguluhan kami pare-pareho.